Dali, on mo na. Lobat? On mo na, Loy. Ayun. Ay. Ano mandar? Lobat? Lobat? <laughs> Pre. Lobat ya, Loy? Sige nga, on mo. Wala, wala. Lobat siya. Ang tagal mo kasi hindi ginagamit eh. Oo. Huwag mo na muna iakyat to ah. I-charge ko yan sa kuryente. Oh, sige nga, Loy, isang start pa. Isang start pa. Oo. Oo. Diba? Lobat, Loy? I-charge muna natin. Ha? Charge muna natin. Yung pipip niya, busina. Pindutin mo nga busina. Wala din? Teka, lubat. Sobrang lubat. Nga, huwag mo nga kalkalin, ha. Yan, makina. Oh, huwag mo kalkalin, baka maputulan ng wire. Ma, maglabas ka nga ng upuan, chichikin ko to. I-charge ko sa kuryente. Yung isa na lang kotse mo doon, gamitin mo. Sabi mo kay Mama. Isang kotse mo doon, maliit. Oo, baba ka mo.
Alaya.
Guys, shout out sa mga Biga family at mga Ondon family, Haranilla family, mga Corrales family, Pingping Piska, nasa Ireland, Pareng Romy Grande, Australia, sa aking manugang sa Ontario, Canada. Shout out sa inyo. Sa lahat ng Kaklase ko nung high school. Batch 1983. Ah, 82. Kalimutan ko na. 82 yata o 83. Ng Southern Negros College.
Ay, lolo mo tulak.
Southern Negros College. Shout out sa inyo lahat. Ba't itutulak? May makina yan.
Tulak mo daw siya eh.
Okay. At saka sa kapatid ko sa Pasig, mga ebanghelista dyan, Biga. At saka sa Pampanga, sa panganay namin kapatid, Orlando Biga, shout out sa inyo dyan. Leo Castro. Yan. Boy Toledo, shout out. Yan. Sino pa? Ismael Bustamante sa GenSan, shout out sa inyo, mga Bireros family. Shout out sa inyo lahat yan sa GenSan. Yan, okay, tama na. Baka maubos ang oras ko. Napakadami kong kaibigan.